Hi guys! Andito tayo ngayon sa pastulan at napansin natin na ginagalis at kinukuto ang ating alagang biserong baka. Kuha niya ito dahil nung mga nakarang araw ay umuulan at laging basa ang lupa. Gagamutin natin siya at bibigyan natin siya ng vitamins. Ito muna ang gagamitin natin guys at ito lang ang available sa malapit na tindahan. First time natin itong gagamitin pero nag-research tayo at safe naman. Highly effective sa kuto at galis ng mga baka. So tingnan natin ang epekto nito sa mga susunod na araw.